Muling nagparamdam ang dating siga ng kalsada, kilala sa India bilang Bajaj Pulsar N S two hundred. Pero sa atin, notorious sa pangalang Kawasaki Rouser N S two hundred. Few years ago, ito talaga ang brusko at malakas ang dating. Ngayon ay muling nagbabalik with A B S, refreshed style, mas aggressive at sporty na itsura. Ito na ba ang umpisa ng pagbangon na nagpahingang halimaw sa kalsada? Alamin natin yan sa vlog na ito. This is Ned Adriano and let's jump right to it. Ito na ang napakapoging pearl white color variant ng Rouser two hundred. Pag sinabing N S, ito ang naked version, habang ang R S naman ay ang full fairings at mas sporty looks edition. Ayon sa Kawasaki, refreshed with aggressive and sporty looks ang hatid ng twenty twenty-one version nito. Pagdating sa makina, ito ay four-stroke, single overhead cam, four valves, one hundred ninety-nine point five c c, single cylinder, fuel injected, liquid cooled at may D T S I engine. May maaasahan naman tayong maximum power na twenty-three point one three H P at nine thousand seven hundred fifty R P M at maximum torque na eighteen point six newton meter at eight thousand R P M. Talagang halimaw sa lakas. Dagdagan mo pa ng liquid cooling system, wala ka ng pangamba na baka ma-overheat kahit gaano kalayo ang biyahe. Ilan ang top speed? Kaya nitong tumakbo sa bilis na one hundred thirty-six kilometers per hour. Depende pa rin yan sa driver's weight at road condition. Habang sa loob lamang ng nine point eight three seconds ay papalo ito ng zero to one hundred real quick. Ganun siya kabilis, netizens. Pero konting ingat lang sa pag-top speed. Atin pa ding isipin ang kaligtasan ng iba at ng ating sarili upang makauwi ng buo sa ating mga mahal sa buhay. Pag-usapan naman natin ng preno. Sa likod ay meron itong two hundred thirty millimeter na disc brake habang sa harap naman ay three hundred millimeter na disc brake. At ang kagandahan dyan, ngayon ay meron na itong single channel A B S o anti-lock braking system, which makes it safe kahit sa biglaang preno lalo na sa madulas na kalsada. Pinipigilan nitong mag-lock ang brake sa unahan upang magpatuloy ang ikot ng gulong at hindi tayo mag-skid o sumemplang.
Napakaganda din ng kanyang suspension. Mayroong telescopic with anti-friction bush sa unahan habang nitrox monoshock absorber with canister naman sa likuran. Idagdag mo pa ang tamang sukat ng gulong na one hundred by eighty by seventeen sa unahan at one hundred thirty by seventy by seventy naman sa likuran. At talagang bibigyan ka nito ng napakagandang handling sa kahit anong road conditions. Commendable din na tubeless na ang kanyang mga gulong, mas matibay at iwas sakit sa ulo. Meron din itong napakalaking fuel tank capacity na twelve liters at average fuel consumption naman na thirty-five to forty kilometers per liter. It still may vary depende sa ating throttle hobby. Talagang malayo na ang mararating mo bago ka ma-empty tank. Ilan pa sa dapat mo isaalang-alang ay ang kanyang seat height dahil medyo mataas, eight hundred five millimeters to be exact, na kayang imaneho ng at least five four in height. Anything below this height ay medyo challenging na dahil may kabigatan din ng motor na tumitimbang ng one hundred fifty-six kilograms. Mahusay naman ang kanyang ground clearance na one hundred sixty-eight millimeters dahil mataas at talagang safe sa mga higanting humps ng Pinas at maaari mong imaneho kahit sa mababatong kalsada. Nagustuhan ko din ang bagong kulay nitong pearl white na nagpadagdag sa astig sa overall physical looks ng motor na ito. Plus ang kanyang L E D taillight na napakapogi habang nananatiling bulb type pa din ang kanyang headlight na mabisa sa ganitong tag-ulan na panahon. Digital na din ang kanyang instrument meter panel. Plus, idagdag mo pa na mayroon din itong built-in na passing light, maliliit na bagay pero malaking kontribusyon sa pang-araw-araw na pamumuhay. Oh, napabilib ka ba sa hatid na specs and features ng bagong Rouser N S two hundred F I twenty twenty-one? Siyempre, everything that is good comes with a price. I have to say, sa lahat ng nabanggit kong specs and features ay napaka-bang for the buck ng motor na ito. Ang kanyang S R P ay one hundred sixteen thousand pesos. Kung installment naman ay kailangan mong mag-down payment ng seventeen thousand four hundred at magma-monthly ka ng five thousand one hundred fifty-three for three years, six thousand six hundred twenty-four naman for two years at eleven thousand two hundred twenty-one naman kung one year installment ang iyong nais.
Para sa akin, napakasulit nito sa kanyang presyo dahil sa A B S at malakas na makina. Kung nais mo ng brusko at malakas na motor ay baka ang Rouser two hundred na ang para sa'yo. Ikaw, netizen, anong masasabi mo sa motor na ito? Sulit ba siya for you? Gusto kong marinig ang inyong saloobin sa comment section. Siguraduhin nakasubscribe sa aking channel upang matunghayan ninyo ang mga latest updates sa motorcycle world. Maraming salamat sa panonood, netizens. Again, this is Ned Adriano. Always keep it cool and ride safe always. Bye-bye now.
Somewhere on the scene, it got a little longer, so it seems. I burned out, so to speak. Now come a little closer. I feel a little light in the light track. I felt a bit of bad, but I came back. There's still a little light in the light crack. There's still a bit of good, so good. And I know just what to say. And I know just what to do. And I'm so sick of pain. But it's hard to quit with you. So sick this get I can't.